Ni Presidente, hindi niya alam if pinag-aaralan pa.
Kaya nga nalilito na tayong lahat eh. Kasi ang totoo, ilang beses nang binobola, linilindang, hindi lang ang taong bayan, kundi ang Senado. Parati lang kami naiisan eh. <laughs> Kasi unang-una, nag-usap na kami dun sa bicameral resolution. Di ba naka two rounds na yan? Pagkatapos, biglang rinatsada yung PI. Pagkatapos, siningit pa sa budget yung 12 billion additional panchacha daw sa COMELEC. Siningit dun sa BICAM. Ako may hawak ng COMELEC budget, ni hindi ko yan nakita. Nakailang meeting kami, subcommittee, plenary, never, walang nakabanggit ni minsan ng Cha Cha. Bakit sumulpot yan? Laki-laking halaga, 14 billion total. Saan galing yan? Bakit ganun? Tapos, mga nagkaroon ng meeting, tigilan yung PI, Resolution 6, ayan, nag-agree yung Senado. Eh, tinuloy pa rin. Nakakaloka. Pumunta kami sa Malacanang, kinausap ang Pangulo. Ayan, lumabas yung sulat ni Speaker. Double talk na naman. Meron na namang Resolution 6, pero may alternative PI. Pinagpipilitan pa rin. Saan ako maniniwala nito? Gustong-gusto ko nang maniwala sa kanila. Gustong-gusto ko na isantabi to at gustong-gusto ko na magtrabaho ulit. Ano ba naman to? It's a complete and utter waste of time. This is useless.